Hello guys, welcome to Todays Topic TV.
Mo, hindi ka naman bata eh.
Kakalat ng droga. Lalaki ng katawan, di magtrabaho.
Ngayon ha, wala nang atrasa ngayon ha.
Tuluyan nyo yan. Dalawa kayong kumplainan dito.
Tuloy lang kita kay Sandra.
Isang magnanakaw ang nahuli sa akto ng may-ari at natrap sa loob ng bahay na kanyang pinagnakawan. Dumaan umano ito sa bintana subalit hindi na ito nakalabas ng maabutan ng may-ari.
Sobra ka na eh.
Basta tanong nga doon sa loob.
Ha? Yung may ano pala.
O, ayan o.
Pulis, pulis.
Magnanakaw na sa loob ng bahay. Ayan o, itsura o.
Halos maligo na sa pawis ang lalaking ito nang maabutan sa loob ng mga tao. Sinira umano nito ang bintana ng bahay na agad namang napansin ng may-ari pagdating kaya siya naaktuhan.
Eh, tawagan mo yung si pulis.
O, huling-huli na sa loob ng bahay o.
Tawagan mo.
Ha?
Yung sa Presidente City.
Wala akong number doon.
Yung taga ano ba?
Ha?
Paiyak-iyak pa ito nang kumprontahin ng may-ari ng bahay, na ayon sa kanya, ay may nawawala pa siyang kwintas, na kinuha raw nito. Makikita rin ang kalat-kalat na gamit sa loob dahil sa paghahalubhob ng kawatan.
Karating, bigla kayo bumalik. Anong ano mo, alahas?
Lahat ko kuya na silver.
Ano, yung kwintas? Di, ano, ang kwintas?
Tignan ko.
Kaya mo yung mga voters nagtatrabaho.
Meron?
Ay, basta ang ano yan, trespassing yan na.
Asa mo ano, kwintas? Ha? Mayroong kwintas dito sa ito.
Wala na dito.
Oo.
Kahit
Asa na ngayon?
Trespassing ka.
walang nakuha yan, ipakulong yan. Kahit walang nakuha yan.
Wala na, wala na. Wala dito yung kwintas ko silver.
Saan?
Kahit walang nakuha yan. Tuloy yan, wala.
Asan yung ano,
Te, excuse mo
Gumagawa
alahas niya?
na te. Paalam na te ha.
Saan mo nilagay?
Wala na kuya.
Puro kawala, puro kawala.
Ah, kuya, natuwa ka?
Wala.
Ah, saan? Ah, natuwa kayo ng ganyan? Kuya?
Ha?
Magnanakaw, huli ng may-ari.
Ha? Natuwa kayo? Na ganito yung ginawa nyo?
Pumasok sa loob.
Ha?
Asa mo ng alahas?
Kuya, natuwa ka? Natuwa ka? Natuwa ka, kuya? Natuwa ka? Sa ginawa mo sa gagamit ko?
Check out kanya kaya pera ang hanap kanya.
Wala ka mga makita ng pera kahit libo, piso!
Na.
Ina ka!
Akala niya may pera kang iniwan dito nga paldo-paldo eh.
Kahit buksan niyo ang bahay ko dito, wala akong makita dito!
ano na lang yan.
At dahil hindi lang isa, kundi pangalawang beses pa umulit ang suspect, kaya't desidido na ang may-ari na tuluyan siya para ipakulong.
Mo, hindi ka naman bata eh.
Kalat ng droga. Lalaki ng katawan, di magtrabaho.
Ngayon ha, wala nang atrasa ngayon ha.
Tuluyan nyo yan. Dalawa kayong kumplainan dito.
Tuloy lang kita kay Sandra.